Yon, may pahakot pasakay tayo dito sa Plaridel lang. Plaridel to Plaridel lang. Medyo ginabi lang ng pahakot, 9 p.m.
Alin?
na.
Mamaya na yung mga
Usapan namin yan parang pahapon lang.
kailangan ko yung mga maliliit na.
Pero yun nga, dahil sa dami ng inimpake nila, eh, inabot tayo ng 9 p.m. Bago kami makapag-start ng hakot. Pero malapit lang, malapit lang. Plaridel lang naman, Primark lang. At hindi ko alam na yung client pala namin, eh, parang tita nung nakasama namin yan. Shoutout kay Vince. At saka halos malapit lang. Nagkaalaman lang kami nung kaninang umaga lang halos na sinabi sa amin, ma'am, saan po ako yung pinaka-location nyo? Oh, yun, sinabi sa amin na dito lang sa may Primark niya. At ito lang, nandito lang din naman kami sa Primark halos. At halos kapitbahay lang namin. At nagulat ako, ito parang kita ko ay katong truck na ito na sumakay ka dyan si Vince. Yun nga, yung pamangkin nga nila. At ayan, syempre nagbababa na tayo ng isang mabilis na baba lang yan. At isa lang yung kasama natin kasi nga medyo malakas sa buhatan si sir kasi napaka kompleto siya ng gym equipment yan. At ang kasama lang natin ay si Bongbong. Dapat ang isasama ko dyan si Tito Bembol, kaso nga lang medyo late na nga. Kaya sabi ko kaysa baka ako mainom lang kami dahil nga sa tagal ng paghihintay namin, eh ang mangyari hindi kami makabuhat dahil nga baka mainom lang kami. Kaya ang kinuha ko na lang yan si Bongbong. Ay naantok na nga rin yan. Ang tulog pala ng bata na yan 8 p.m. lang, napakaaga matulog nito. Tapos ayun nga, na pinapunta ko na ng 8 p.m. nandito na, nakahiga na lang doon sa truck dahil nga naghihintay kami ng hanggang 9 p.m. Kailangan namin 9 p.m. bago kami magkarga. At yan, sa mabilis lang yan, halos mga 10:30 tapos na kami dahil napakalapit lang ng Lipana. Kaso nga lang medyo madami-dami nga din ng gamit dahil nga nagdalawang balik kami dyan. Pero wala namang problema yun, basta okay naman yung kausap din natin. At maganda rin yung nalipatan nilang apartment ngayon. Diyan lang yan sa may Lipana, marami apartment dyan. Tsaka shoutout sa tropa natin si Alvin, dyan din nag-apartment sa bandang lugar na yan. At ayan nga, maganda yung facilities nila, maluwang. Kaya medyo rough road lang yung daan papunta, pero yung pinaka-apartment maaliwalas at saka mapuno-puno, kaya okay-okay yan. Sa mga naghahanap ng mga apartment, baka may maitulong din kami sa inyo kasi sa dami rin ng naikutan namin ng mga apartment, eh baka pwede rin kami makapagrekomenda sa inyo. Yan, PM lang kayo sa amin kung saan gawin nyo, baka may mai-suggest kami. At yung mga contact din naman kasi natin, pwede natin silang kontakin na, ma'am, meron mga available pa ba dyan sa lugar na yan? Kumbaga, ganun-ganun lang, connection lang na pwede natin Matanong. Halimbawa sa Baliwag, mayroong naghahanap na lipat bahay na taga Baliwag naghahanap, eh napagtanungan tayo, pwede natin makapagrekomenda at malaman at mai-suggest sa kanila na sir, ganito sa lugar na to, ito ang presyo, tas okay din naman yung bahay, yan. At saka ito, nasa pangalawang hakot na kami dahil na isang mabilis lang na biyahe lagi yan. Medyo parang sinamaan ako ng pakiramdam, hindi ko alam o sinamaan ako ng pakiramdam o tinamad ako dahil nga medyo late na. At pinanonood tayo ng ano tawag doon? Parang series sa Netflix ng ano tawag doon? Ng kay ano, Maria Clara at Ibarra, parang ano. Ayun, Noli, basta ganyan. At pinanonood natin eh buong maghapon. Ayoko kasi na nabibitin kaya ayun, tinatapos natin. Ayun na nagiging libangan natin yun habang wala tayong event-event sa Sounds and Lights. At habang ito eh, katatapos lang mga ilang linggo kami nagpagawa ng sasakyan. Kaya ngayon eh nagbabawi-bawi tayo at nakakahataw-hataw na ulit tayo. Marami na tayo ulit inquiries. Kasi ng mga nakaraan, hindi natin dinidecline muna natin dahil nga wala sa kondisyon yung sasakyan natin. Pero ngayon kahit papano, okay na. Ito, dito lang kami nahirapan ng konti mamaya sa ref na yan. Napakabigat. Yung pala, may laman pa pala yung ref na yan. Kaya medyo nahirapan kami. Pero yun, syempre thank you sa blessing na nakapagpahakot tayo ng ganyan. Dahil malaking bagay sa akin yan. Dahil wala na rin tayong budget dahil nga doon naubos tayo sa pagpapagawa sa truck dahil nasagad tayo ng sunod-sunod na pagpapagawa. Pero okay lang yan kahit papano. Bare months na, na-condition na natin yung sasakyan. Syempre, malaking bagay sa atin yan. At yun, maraming maraming salamat sa mga nag-i-inquire, sa mga nag-share, sa mga nagla-like, at sa nakakatuwa na sa mga naging client namin. Sir, napanood namin yung ganito mo, napanood namin yung ganyan. Maraming maraming salamat yun. At thank you, basta thank you sa pahakot pasakay sa mga tropa natin.